So mga kanayon, meron pong sunog dito, oh, nakaganap sa mataasnakahoy. Yan oh, nasa bubong ako. Mga kanayon, din yun, lakas ang uso ko. Ano kaya lapitan natin? Lapitan kaya natin yon. Punta natin, tingnan natin kung saan yon. Mga kanayon, dito lang sa mataasnakahoy. Tayo, wait ha, papabala ko dito. Tingnan natin. Ang laki. Bay, ubos na yun ah. Ubos na eh. Tipok na oh. Ubos na yun oh.
Oo, eh, puro kahoy naman aray.
Ay, kaya pala.
Sa unang bahay yan, eh, parang gano'n eh.
Oo nga, parang ganito nga pala. So mga kanayon, ganito para pala yan. Parang ganito ba yun? Bumagsak na. So mga kanayon, halos naubos na oh. So ito pala yung gawa sa materialis na nakahoy.
Oo, matandang bahay yan.
Maganda mo, matandang bahay ito yun oh. Ito na yata yung ano. So mga kanayon, kung narito kayo, napakainit. Kasi malapit na tayo sa pinangyarihan. So yun oh, halos naubos. Ano kaya ang pinagmulan yan? Kurente, no? O ano? Kakalpa yun dun, oh.
So alos maubos. Ang problema nito mga kanayon ay itong mga karatig bahay. Baka abutin. Hindi kaya nito oh. Magkatabi lang oh. Yung mga yun oh. Ay walang firewall.
Marami ho dito sa kabila! Ay, una sa kabila!
So makikita niyo yung kuryente oh. Umaapoy na rin oh. Umaapoy na rin yung kuryente oh. So wala naman siguro napahamak na tao. So mga kanayon, dito lang po yun sa Mataasnakahoy, Batangas. At ang daming tao. So mayroon po tayong bumbero na dumating. Ito po isa. So ang inaabangan nila ngayon ay yung mga karatig bahay naman.
Excuse nga po. Jacob, balikan na Jacob.
So mga kanayon, nagtutulungan sila para mapuksa ang apoy.
Para hindi na kumalat to sa kabila.
Butit walang hangin. Ay, kung siya ano pala.
Ano? Lumalapit
So yan, pasalamat na rin at ang hangin po ay hindi gaanong malakas ang hangin. Kung malakas po ang hangin, marami po ang mapapahamak. Marami mapapahamak na bahay.
Butit araw.
Butit araw, nga po yung araw eh.
Akala ko nasusunog ka na ni Ari kay Rudy Ari.
Ang lakas oh. Napakalakas ng apoy oh. Wala nga, pati yero, nag-aapoy na rin oh. Napakadaming tao.
Ay, may tinda pa pala yun, oh.
Ha?
May tinda pa, yun, oh. May mga
Yun, oo nga, ikaw yung tindahan.
ano pa. May tinda pa pala.
May tindahan pa pala doon nga pala.
Ayun, may tinda pa mga ano.
Ay, wala po, hindi nadala.
So, kumuntik na rin nahagip.
Oo.
Ayun, oh. May mga kabayan, mga kanayon, oh, may tinda ron, oh.
Yun nga, kaya nga, matinda ko. Mamaya, labo ng itlog.
Laban na itlog.
Kaya may kaldero pa doon eh.
<laughs> Oo nga po.
Ano kaya niluluto doon?
Mga paninda sigurong ulam.
Oo. Kaya pala ko inaro sa amin eh. Sa terrace, woo, pasalputan-putan ng mga di ba?
Oo nga, oy, kanig. Wala.
Nakita ko iba, malapit lang eh. Yan, ang bumbero, wala na.
Oo. Ay, ubos na eh.
Wala na sunog.
So mga kanay, may dumating na ulit ng pumbero. Malaki-laki naman kaysa kanina.
Ah, lalampas pa eh.
Lalampas, lampas. <laughs>
Ayun palang fire hydrant eh. May fire hydrant pala doon eh.
Oo, meron din oh.
Oo.
So mga kanay, ito may mas malaki ho ito. Mas malaki ho ito kaysa sa unang dumating.
Oo, sa laki.
So yung bahay na to ay halos katulad din ng isang bahay na to. Parang ganyan din siya. Kaya kung masusunog, talagang halos mauubos.
Oo.
Ubos, oh, ubos oh, mga kanay. Kung makikita nyo dati, napakalaking bahay na to eh. Kaya lang sinaunang bahay yung kahoy.
Naka-live ka ga?
Hindi naman po.
Ah, ala, <laughs> naka-live ka. Ano mo, iba-vlog mo.
Ayan, ako pa lang po. Kusyal!
Oy, yan. Ay,
Saan ka? Ang init niyan, eh. Madali yung magpaapoy.
ah, likod yata naman, parang hindi naman nadamay.
Oh, parang hindi mabasa.
O, hindi naman nadamay.
Ay, parang hindi madamay.
O, hindi madamay. O.
So, ang ginagawa nila ay binabasa nila yung mga karatig bahay na sa ganun ay hindi hindi maabot, hindi abutin.
Hindi na sila.
So, mga kanay, ito yung poste, oh.
Sunog na eh.
Inaabot din ng poste, oh. Pati mga wire.
Oo, ay, sunog na. Ay, wala na.
Mga wire, oh, ubos.
So, wire ng telepono. Yung telepono naman yan eh.
Wire ng telepono, oh.
Yan na sa kuryente sa.
Yung isa sa kurente, yung mataas-taas na yun. Pero ito, wire oh, ng telepono. Mga cable.
Yeah, wire ng telepono. Ubos na. Cable.
Ubos, no? So, ito mga kanan, lumalapit na po tayo sa sunog. Aktual na to po natin nakikita ang nangyayari dito. O, yan.
Kaya ba? Pwede mo inabot, ang laki pa niya kanina eh. Ang taas ba?
Dumating ang
Oo, wala.
Parang tapos na. Parang pelikula eh.
Sa mga kanayon, itong sunog na pong ito ay halos malapit lang po sa munisipyo namin. Nandun din po yung fire, ano, <laughs> fire station.
Ngayon lang dumating, malapit lang din.
So, ayan po ang nangyari, oh. Halos said.
Kahit.
Halos said mo mga kanayon na nangyari.
Wala na, tunaw na.
So, ito po, narito na po halos sa tapat. Halos nasa tapat na po tayo ng pinangyarihan.
Pare, binigyan mo kami tubig. Ikaw rin mananalo para siya paki mamaya.
Ubus na yan.
May kita mo, may dingding din eh.
Oo, ano.
Kung wala, kung nawiyang ikaw.
Huwag na, oo. Ang masama kung ito may hangin pa.
Oo, may dingding, wala.
O wala, abot na yan.
Wala.
Dahil yung init din na nagpapabilis ng apoy eh.
Wala na, nalpog na!
So yung mga kanayon, no, talagang naubos ang ating ano, naubos yung ano, yung bahay. Kasi itong yari ng bahay na to ay isang ano, kahoy. Kaya madaling matipok.
Ayun, bagsakan na.
Di ba kalapit naman nun ng fire station?
Walang gas.
Ha?
Walang kuha.
Walang tubig?
Walang tubig.
Malapit lang eh. Ubos yan oh.
Kung may tubig baka nagsang.
Ay ano. Hindi ibig sabihin hindi handa.
Wala. Wala kanda. Yung lupa pa meron yun. Bagsak.
Bagsak na oh.
Pupunta akong bayan. Bibili akong tinapay. Na, may sunog ko dyan. Nandun pa si Kuya Jeff sa taas. Nandun si Kuya Jeff sa taas. Sabi ko, bayan. Tinawag si Lola Owen. Pagdating ko, wala na.
So yan mga kanayon, halos maubos na yung apoy. <laughs> At ubos na rin yung bahay. Ubos na ang bahay. So kahit mga yero nga, ay ano na rin, oh, halos pa maabo. <laughs> Ayun. Ang yero, halos paubo na rin oh.
Kahoy.
Ako, kung ating pong makikita ay talaga pong ubos. Ito pong bahay nito ay halos kasing laki noon. Isa lang ata rin ano, yung parang ganun bahay. Oo.
Yan, sikat kayo sa video nyo! Nood nyo lang. Tulungan. Yaan mo na, sadyang huwag kang
So mga kanan, ito po ata yung may-ari ng bahay.
Yan ang may-ari ng bahay.
Yan ang may-ari.
Nagagawa ng ano yan eh.
So parang meron silang, pero parang galit eh, no?
Ay galit eh.
Eh, ang lapit lang ano.
Dapat sila nag-ingat. Eh, alam nila may apoy eh.
Oo.
Nakakatulong.
So yung mga kanayon, dapat po talaga lagi mag-iingat.
Puro pumal naman ang itaas yan eh.
Oo.
Marami na rin gawa ng silya.
Oo nga pala mga kanan, ito po'y gawa ng ano, furniture, no?
Oo, sopa.
Gawa ng mga sopa, gawa ng mga upuan ng mga sakyan.
Light material yan.
Oo. So madaling talaga masilbi yung mga ganong material.
Puno yan ng lumang foam.
Yun, oh, sinasabi si Kuya.
Itaas ito.
Nga po.
Ayun lang.
So kahoy po ang itaas niyan. Bago ito po'y gawa ng mga sopa. Gawa ng mga ano, yung madaling masilab.
Mga foam. Sa taas lang. Hindi maintindihan ko.
May mga foam, yan, matindi yung mga foam.
Ayun, pati yung ano.
Yan. Grabe mo yan, Dan.
Bigla kasi tas daw.
Sila Ayun, ang malakas ang tubig, oh.
Okay no, meron pala doon ano.
Ubus ang kalderitang kambing.
Ah, boss, sa anong yan, lakas ng apoy. So mga kanay, meron pala doon ang tawag yan, yung
Kalderitang kambing.
ano ng tubig niyan.
Yun, oh, tindahan, oh. Sila.
Oh, apoy pa eh, oh, ang bawa.
Payapakan ng apoy. Yun, ang kuryente na naman.
May bumbero na hindi pa rin. Tukukan ng bumbero eh. Yun eh, ang mayari.
Ari na naman.
Ay, nagapang nga rin, baka malago.
Talaga, tumama rin.
Ubos din yun din yung yun. Yung mga saping-saping yun.
Oo, ubos ito, nawa ka na eh.
Oo, ay, nag-aapoy din yan eh.
Oo, ngayon.
Dapat eh, siya napapatay din niya, hindi na ma... Disgrasya. Yun, no, pare daw yung...
So mga kanay, tingnan yung wire. Yung mga kable ng telepono. Gutay-gutay. Sa lakas ng apoy, halos talagang inabot.
Sa tabi, padaanin niyo mga dadaan. Tabi. Hindi sa sidewalk. Hindi ho makadaan ang lalagpas.
So yun na lang, natitirang apoy.
Baka masunog ang cellphone mo.
Ate Nurse! So ayan po isa sa may-ari ata ng bahay nung ano, nasunugan.
So yan, may parating pa hong... May parating pang bumbero. Yan, ang dami na pong dumating na bumbero. May ilang sasakyan na rin po. May apat na sasakyan na po ng bumbero.
Yan na nagpapatak brown out na.
Nadating ngayon, sunog na.
Sunog na, hapos na eh.
Wala ka. Wala.
Hey, sir.
Wala pag-aro.
Shout out sa ating mga vlogger dito. Yan, kay Jeffer. Kaya lang nahuli si Jeffer. So, apat na pong bumbero nga dumating. Apat na sasakyan ng bumbero.
Iba't ibang lugar pa yan.
Iba-ibang lugar pa yan ba?
Yan, patulungan ng bumbero ng mataas kahoy.
Oh, yan. Oo nga naman.
Sigurado.
Ilan pong bumbero ng mataasnakahoy?
Dalawa, isang maliit. Ngayon lang dumating.
Oh, ito. Yung maliit ata, yung una-una kanina.
Yan. Yo, maliit.
Oh, una-una.
Una-una. Yo, maliit. Tapos sunod na eh.
So, bale, yung ibang bumbero ay hindi taga rito pa. Tama.
Tama. Ay, ano siya, para tumulong sa ating bayan.
Hindi taga rito. Sa ating bayan, ano, mataasnakahoy.
Siguro ay San Jose o ano, Lipa.
O mula dito hanggang fire station, ang layo po lang ay mga, siguro mga 500 meters lang, ano?
Malapit lang, malapit. Sabihin na natin malapit.
O, malapit lang.
Malapit lang talaga.
Pero ito po yung ano.
Ito nangyari. Yan ang nangyari.
Pero ito po yung nangyari.
Ubus.
Oo. Yan po yung nasa una, siya po yung isa sa may-ari. Yan po yung naka-strike. May naka-strike na, no?
Ayan, oh, yan nangyari.
Yan po may-ari ng bahay.
Oh, kalapit lang.
Ito po ay tabing-tabing daan lang po mga kanayon. Malapit lang ito sa
Munisipyo.
fire station.
Oh, first station yan. Sabihin natin na direct to the point.
Oo, malapit. Oh, yeah, malapit lang. Pero ganito po nangyari.
Ah, malapit lang talaga. As in, malapit lang talaga.
Ano.
Ubus.
Sabagay, pag yung ganito na talaga ho nangyari, hindi ho natin masasabi na mapupuksa kagad. Unang-una ho, eh, pag biglaan. Lalo na ho kapag yung ang gamit ho ay mga yari sa mga yung madaling masilab, gaya ng kahoy, mga foam, mga tela, oh.
Ah, foam. Dahil pagawaan eh. Pagawa kasi ng foam ito eh.
Oh, mga life materials, you know.
Kaya mabilis ano, gumapang yung apoy.
Kaya mabilis yung apoy. So yan po ang ano. Kaya po lagi tayo mag-iingat mga kanayon, yung mga charger pong Na overcharge.
Lalo ngayon, tag-init.
Yung mga nakasaksak na hindi ho nagagamit, kailangan ayan, tag-init pa ho ngayon, lalo tag-init pa ho ngayon.
Lalo na ngayon, tag-init. Delikado, delikado. Kaya dapat okay wala na masaksak.
So sa araw to talagang mainit eh, no?
Oo, napakainit ngayon.
At tayo po yung nagpapasalamat pa rin at hindi ho malakas ang hangin. Dahil kung malakas po ang hangin, marami yung bahay na madadamay, mahagip.
Damay-damay. Madadamay.
So mga kanay, ito na po yung nangyari oh. Nung ako po yung makait sa bubong, medyo malaki pa ho ito.
Wala naman po nasaktan.
Buo pa daw po yun, oh.
Doon sa bahay, yun ang masakit.
Makita ko nasa bubong. Nung nasa amin po ako, nung binibidyo ko po yan, nasa bubong po ako noon. Kasi halos malapit lang dito sa atin eh. Malapit lang po sa amin to.
Oo, lalakarin lang.
Halos lakad, kaya lakarin ng ilang minuto.
Oo, bumbero nga, malapit eh.
Siguro mga isang minuto. Oo nga po.
Yung bumbero nga, malapit eh.
<laughs> Sasakyan pa yun.
Hindi pa na sasakyan pa yun.
Oo nga eh.
Nauna pa yung nakabike.
Oo. So mga kanayin, itong bahid na to ay parang katulad lang po noon. Yan po, yung yan, ganyan lang po. Yan, parang ganyan po. Parang up and down din, up and down din, up and down.
So, up and down. Paggawa ng pope.
Oh, gawa ng upholstery. Mga upholstery. So yan po, napakadami nga naman tao. Yung mga taong dumadaan eh, halos ano na po.
Tao po. Dito mga barangay natin, mga konsehal. Yan. Mga pulisan.
So yan, naroon na rin. Halos kumpleto na po mga tao rito. Naroon na rin po ang taga, ano, itong ano, fireman, naroon na rin po yung mga taong munisipyo.
Mga batilik.
Naroon na rin may mga fireman, police, mga kagawad po,
Mga marites, yan.
yan, may mga kapitan, mga kagawad.
Mga marites, nandito din. Lahat na nandito.
May mga tanod, kumpleto po. Halos nagtutulungan po sila. Nagkakaisa po sila.
Ito may-ari, yun, naka-strike ko po.
Ayan po.
Ito may-ari.
Ayan po, shoutout po sa lahat ng tumulong. Shoutout po sa mga taong
Ano po ang dumating na bumbero? 4.
halos kumpleto na. May mga marites.
Eh, San Jose po, Air Force pala, Air Force.
<laughs>
Air Force pala, Air Force yung dumating na bumbero.
Ayan, may mga...
Ah, Air Force dumating.
So hindi nagamit yung isang ano, bumbero, no?
Yung malaki. <laughs> Maliit lang ang ginagamit yun, maliit lang.
Ari ata nga din eh.
Yeah, nagamit.
Ito ay isa sa mata sakay na ano, sakay ng fireman.
Yan lang ang nagamit.
Saka yun lang isa.
Paano unahan yung maliit, yung ginamit? Yan. Ngayon po medyo okay-okay na po.
So mga kanina, puksa na po ang apoy, puksa din ang bahay. <laughs>
O, yun lang. Pero alam mo eh, may tutulong din yan. Lagi may tutulong at may tutulong din yan sa mga nakaupo dito sa mataas na kahoy. Eh ano pa kung tatakbo sila. Yeah.
Oo, tama yun.
May tutulong at may tutulong din yan.
So mga kanina, ito yung taong dami oh.
Ay, naka. Sakit sa kamay. Paspasan na naman ang edit. Wala, edit, edit. Dito na. Upload na.
Nakanta ka pa kanina eh.
Nakapag-live sa ano. Hindi makapag-live at wala power.
Hindi ako nakapag-live.
Nakapag-live.
O yan, ito yung kapitan dito sa Lungos.
Lungos. Ayos pa yan, ayos.
Kita nyo po na talagang tumutulong sa kanyang kabarangay. Talaga pong maaasahan. Yeah.
Maasahan talaga aming kapitan. Lungos. Yan po ang kapitan ng Barangay Tres. Kapitan Manila talaga. Ano, mga kapulisan namin, oh, mga sipag.
O yan, ang mga kapulisan natin.
Ano, ginagawa. Ano, kao yun.
So kung maamin nyo po mga kaninang usok dito, napakabaho. <laughs> Talaga naman.
Kita ito ng ano, ng lipa. Ang usok na rin kanina.
Oo, waro.
Sigurado. Akala ko tali. Akala ko tali na usok, yung pala bahay. Ano, kapitan namin ng
Tumumba. Nagdilag.
Yan, dati ka naman bombero.
Ang dami bombero, puno eh.
Puro eh. Bakit ngayon pa?
<laughs>
Ngayon, dati ka ng bombero.
So kanina, usok. Ngayon naman, ay kanina yung apoy, ngayon pa yung usok na lang.
Apoy, ngayon usok, usok. Parang taal.
Usok na lang, kanina sobrang kapal ng apoy, ngayon usok. Sobrang kapal ng usok. Naghalo-halo na, ismag at saka usok.
Oo.
Ismag at usok, naghalo na.
Lakad ka, lakad ka.
Ha?
Lakad ka.
Nakamotor ako.
Saan mo naman motor mo?
Nandun sa may kabila doon. So ayan mga yan, hanggang dito na muna po.